Opa, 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 opa. Opa. Dua, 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 dua.
Okay guys, magandang gabi sa inyong lahat.
Dua, dua.
Uh, lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. Uh, magandang gabi. Mga solid supporters, supporters ko dyan. Uh, around the world, thank you very much sa panonood nyo sa aking mga video. Maraming salamat talaga sa pag-subscribe sa akin mga idol.
Ah, hindi.
Uh, live tayo mga idol kasi wala tayong upload ngayon kasi maulan dito.
Ay, oh, wala.
Hindi tayo maka-explore kasi maulan. So, explore tayo, uh, dito muna tayo sa bahay. Pa-relax muna tayo guys. Um, shout out sa inyo lahat yan. Mga solid subscriber ko dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat sa panonood sa aking mga video. At to all my subscriber around the world. Thank you very much talaga mga idol.
Tutuktok pa dahil mo ada auntie.
Ito, naglalaro yung mga pamangkin ko. Ang dami kong pamangkin, no? Ito lahat, pang pamangkin ko lahat to.
Wala, wala wala
Hmm.
wala, wala po. Wala, wala.
Ayan, no? At bunong braso sila, oh. Sinong malakas? <laughs> Hmm.
Dili pabor kiyo.
Na, ano.
Dili pa pabor ba? Dili pa pabor dapita. Hindi liga nimo. <laughs>
Ay, ayaw, gira diya.
Gi ana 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 gi ki.
Ayaw, gira diya.
Gi pabor yung kamot diri, pabor yan yung kamot diri.
Gira. Wala, feel ko. Wala kayo.
Pabor kaya.
Ah, wala, wala, wala. Ano? Sagot mo sa dito.
Hilak niya.
Mabali ang galit. Ito bitang bodo na. Anak ko ano diri. Nalangkat ba? Nalangkat ang kuan ba? Bu.
Lawang dua ay, lawang dua. Ay, ingana ki. Ikaw na.
Guys, busy yung mga pamangkin ko, no? Naglalaro sila.
Wala na kay content to.
Ito pa. Dito ta.
Ah, wala mawala sa
Buhat og content ba kanang nga sing content ba kanang dili wala pa sa Facebook kanang sponsor kay ba? Di para mabaguhan ang mga bago tao.
Tur.
Charger na to.
Ah, shout out Lito Casila. Ah, idol natin yan from Canada. So ingat ka dyan, idol. Ah, Maria Griselda from England.
Review. Talaga.
<laughs> Shout out sa inyo dyan, mga idol.
Ano may lola ni?
Kata guys.
Ah, ito ah.
Isa may
Habang wala pa tayong explore mga idol, ah, relax muna tayo, tayo muna dito sa bahay kasi napakaulan dito sa aming aming lugar.
Isa may okay Asa yung mga drama bro?
So maraming salamat talaga sa walang sawang panonood sa aking mga video mga idol. Sa lahat ng mga solid subscriber ko dyan, maraming salamat talaga sa pagsuporta sa aking channel guys.
First day dito eh. Dali, magsabdan ta.
So lahat ng mga nanonood dyan, sana huwag kayong magsawa. Hintay-hintay na lang kayo, may
Tubo na mo ito to.
ano, buo kami.
Kita lang to, kita. Kita.
Paano bang laro?
Ako hindi na nagko yung
Ano? Ito, naghahamon no? Ito yung mga kasamahan ko.
Uy, bagtak.
Tropa ko dito, mga pamangkin ko lahat to. Naghahamon.
Sabi kamot versus T L.
Ah, sino malakas to?
Kalau ganito, hin manalo. Iil ka mo.
Ay, balintong eh. Mong T L B na son.
Shout out yan sa viewers ko dyan.
Uwa man ani.
Times two.
Sige.
Ihap, ihap.
One, two, three, go.
Dili na kabiyunan, isa.
Be. Prepare ako guys.
Ate.
Una, dos, tres.
Unsa may no? Tintin. Unsa may
Oh.
Gayo.
Uy,
Diba pag
No, no, may. Talo. Uy, nawala na yung viewers ko. Natakot. <laughs> Natakot ang viewers sa bu- bunong braso namin. Dito ka. Ah, doon ka. Doon ka sa kabila.
Kaya yung ito eh.
Ano yung mas kina yung sa lapi ang ginagawa na kapag
So, lahat ng mga nanonood, yung mga naglalagay ng mga comments diyan, salamat. Maraming salamat sa pag-comment nyo mga idol. Dito, si Carlo. Paghamon. Okay. Sige na.
<laughs> Ayan, tiklop agad. Ah, shout out dyan sa tourists, two viewers ko dyan. Ah, ito, anak ko to.
Sana nagmalas papa.
What's up?
Naghahamon na naman, naghahamon. Pangatlong naghahamon. Uy, natakot na naman yung dalawa, nawala. Dalawa. <laughs> Nawala yung viewers ko dahil sa inyo. Mga galaw kay mo.
Hello, guys.
Di mo na malukod eh. Sorry. Malukod, malukod din, malukod.
Nagana ba viewers?
Uh, paano yan?
Yun sa mga ito.
Yun sa to?
Yun lagi away ni Mike Mike. Yun sa ka.
Ya, dili na sipa gana ma.
Ay, dili.
Kay wala man to gituyo ang sipa.
Di. Ay, Mike, dili mo away Mike, ha?
Ma, dili anak man niya.
Mo di mo away mo. Wala. Kana? May mo na eh?
Na, pinatagay.
Ano na dili? Ano man dili? Kana?
So, maraming salamat talaga mga idol sa panonood nyo. At mapagpalang gabi sa inyong lahat. Uh, good night sa inyo lahat. Mga solid supporters ko dyan. Oh, bukas, abang-abang kayo mga idol. Baka bukas makagawa na tayo ng bakbakan.
Ano ba? Ano ba? Kana? Ano ba?
Charles, Charles naman nila ko sid.
Ha?
Sige pa man tadi man nakita ni.
So, magandang gabi sa aking idol dyan, Kuya Buds.
Ano, di ko ganahan na gusto ko.
Ah, idol. Idol talaga kita. At si Alpago zero one. Ah, idol.
Oh, ganahan naman.
Wait, makati sila ni.
Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga idol.
Wala mo na pusil, pusil ka tag ang bala.
Ang galing yung gumawa ng mga content nyo.
Karon tag bala.
Kani ka man.
Kayo yung mga iniidolo ko. So idol, God bless you mga idol.
Tag ang bala, tag
Jis na kwarta. Di ba maigo?
Shout out sa inyong lahat dyan.
Na may kano katumbas mo ra bitaw sa arcade na pusil na isda. Ya para mo pusil mo.
Ah, ako ba kani?
Na mo pusil mo ra.
Nya, ang bet, ang bet na ko.
Nagdepende na tag sa una, ang depende na unahan ang ko.
So, sa makaisa pa, maraming salamat talaga.
Tayo, depende na yung bala na
Bye-bye.
Ah.
kana tagis ra.
Hanggang dito lang muna yung live ko mga idol.
Ito ko sa pamusil mo mo on. Ano tag pusil pusil mo. Kaya unya na tadi mo na na. Ay bala, wa kay daog.